Ayan, basket. May katigasan. Ay, ito, baka ito. Ah, hello, good morning mga idol. Gagawa tayo ngayon ng truck. Dito tayo ngayon sa garahe. Magbaano tayo ngayon. Yung sa linya na injector, kinuha natin kung malakas yung buga ng diesel. Tapos tinignan natin yung fuel filter. Baka doon yung cause ng low power. Pero yung duda ko, baka ito yung may problema. Yung duda ko dyan. Kasi naglo-low power siya eh. Ngayon, titingnan ko yung sensor kung ano yung ano ng sensor. Titingnan ko. Babaklasin ko ito. Tingnan ko din. Wala naman masama sa tingin eh. Tingnan ko na yan. Malinis yan mga idol, malinis. Yung mga linya, tiningnan ko baka mga madudumi. Inano ko na. Pero malinis, malinis naman. six W F one, makina natin mga idol. Ay, buhay. Buhay sa pobre. Pobre mini. Tingnan na natin. Wala naman masama sa tingin eh. Subok ba? Ito, susu-, uh, pag-aralan kung hindi susubukan. Tanggalin yung matagal at tigas, tanggal yung yung ano, yung sakit. Tama na siya. Ito yung mga problema din minsan eh. Sakit na mga ah, sakit na mga ganitong truck. Sensor lang. Hindi ka na makabiyahe ng maayos. Wala na. Pero pag hindi, wala na ito dito. Pag uh, sa may kailangan na ito calibration itong injector. Habang kaya pa naman natin gawa ng paraan, masubukan. Subukan natin. Wala, sabi pa nga wala nang masama sa subok eh.
Saka na magpa. May ano pala ito, gasket. Ay. May ano pala ito. Yan na. May katigasan. Ay, ito, baka ito. Ito, baka ito. Subukan lang natin linisan. Baka magkaigi. Ang dumi niya, oh. Baka ito nga. Yan mga idol. Try natin, baka ito yung nagkukos ng low power. Yan lang, baka ito. Try lang naman natin eh. Baka try lang naman natin. Baka eh. Linisan ko lang to, baka ito nga yung cause nung to ano. Try lang, try ko lang kung ano, kung magkakaigi ba. Kung magkakaigi, jackpot. Ibabalik ko na. Yan, mga idol, dito natin ibabalik to. Ganito. Yan, pag ganito yan. Ito ibalik. Yan, dahan-dahan lang ba. Yan. Yun, ikabit na natin yung sensor. Kabit na natin, pero ito lahat na ano na natin yan, subukan. Try na naman natin kung okay na siya. Kung magkakaigi. Sige mga idol. I-start ko lang ang truck. Yun, ibabalik ko lang yung battery. Tinanggal ko kaya yung battery. Tinanggal ko yata, yata, tinanggal ko yung battery. Bago ko inano yung sensor. Kabit muna natin yung battery. Bago tayo nagkalas doon, tinanggal ko muna to. Baka mag-ano yung kuan eh. Yung mag-alarm yung mga ano doon. Muna natin i-start yung truck. Kung may pagbabago. Try ko mamaya. Uy. Subukan natin. Subukan natin kung ano talaga yung sanhi.
Testing ko lang. Ayun mga idol, hanggang dito na lang yung video ko. Bye bye. Maraming maraming salamat mga idol. Sana may comment nyo kung ano yung mga dahilan na bakit naglo-low power itong truck na six W F one, uh, yung ano niya, tractor head. Yun mga idol, bye bye. Thank you. Maraming maraming salamat sa inyo mga idol sa pagsuporta. Ingat.